Magandang buhay! Tayo ngayon ay magluluto ng, hulaan niyo kung ano lulutuin ko. So, mangangailangan ako ng apat na Coco Mama, fresh gata. Apat na pack. Mga 200 ml ang isa. So, asukal, puti, whole corn kernel, Alaska Evap, Alaska Condense, at saka cornstarch, and tubig, at cheese. So, tara, samahan niyo ako, umpisa na natin. Unang ginagawa ko is pinagsasama-sama ko muna to. Gata. Yan. Gata. Apat na gata. More gata, mas masarap. Mas masarap pa sana kung talagang yung gatang gata talaga eh. Kaso wala na akong mabilhan kasi gabi na. Okay naman to sa Coco Mama. Kahit di pa niya ako kinuha ng sponsor. Yan. Kahit di pa ako ni-sponsor ni Coco Mama, siya pa rin ginagamit ko. Ayan. So, bibilisan na natin para hindi mahaba yung video. So, ayan guys, napaghalo-halo ko na yung mga rekado na. Yung evap, condense, yung corn kernel, asukal, tsaka gata. Nilagyan ko na rin ng butter. So, papainit ko na to. Papakukuluan ko na. So, habang pinapakuluan ko yun, gata, gatas, asukal, gagawa naman ako. Ito kasi yung technique ko. Sariling version ko.
Inihiwalay ko yung cornstarch. Then, ibubuhos ko yung cornstarch kapag kumukulo na yung gata. So, gagawa lang ako, 2 cup ng cornstarch tsaka apat na cups na tubig. Haluin ko lang yan. Isa-isa lang. Para hindi siya mabuo, buo-buo. Yeah. Technique na to para mas mabilis maluto. Pag kumukulo na, pag binuhos mo to, lalapot na kaagad. Eh, ilang minuto lang, luto na yung maha. Ilagay natin ulit yung isang cup pa. Yan! Yan, sunod. Halo-haloin lang natin. Sa matunaw, kailangan walang buo-buo para maganda yung kalalabasan ng maha natin. Itong mixture na to, 4 cups of water, tsaka 2 cups of cornstarch. Makakagawa na tayo ng pang-himagas, pang merienda. Ayun, ganda ng pagkatunaw ng cornstarch. Walang buo-buo. Kasi kapag inilagay, sa akin lang, for me, kapag sinama ko na to doon sa pakulo, kailangan mo na kasing haluin ng haluin eh. At least yun, kapag pinapakuluan mo muna yung gatas. And then kapag inilagay mo to, doon ka pala maghahalo. Kaya, ewan ko, kanya-kanya tayong technique ng pagluluto. So, tara, samahan niyo ako. So, ito na yung mixture natin ng gatas, gata, asukal. So, hintayin lang natin kumulo to. Pakuluin lang natin, pakuluin para mas mabilis maluto. Mas na kumulo na siya, lalagay na natin yung mixture ng cornstarch saka tubig. Ito yung sinasabi ko kanina. Kapag inilagay na natin at sinabay natin dito yung cornstarch, tuloy-tuloy ka na maghahalo hanggang sa maluto. So, nakakapagod yun. So, ang technique ko, yan nga, nakahiwalay yung mixture ko ng cornstarch at saka tubig. Hintayin na natin kumulo.
So, yan, kumukulo na. Oh, pwede na natin ilagay ngayon yung mixture ng cornstarch tsaka tubig. Ito, napakabilis lang gawin ito eh. Lalapot kaagad to. Oh, bago natin ilagay, haluin muna natin para yung mga buo sa ilalim is malusaw. So, ayan, kumukulo na. Lalagyan na natin ngayon to. Then, doon na tayo mag-uumpisa ng halo na halo. Para hindi masunog yung ilalim. So, ayan na. O, di ba? Ang bilis. Hindi napagod maghalo. So, ayan. Pag makita mo yung bula-bula na yan, o parang vulkan, pwede na yan. Totoo na yan, ibig sabihin. Ganun lang kabilis, diba? So, kintim na tayo. So, okay na to. Thank you na. Lalagay ka na sa lagayan dahil lalagyan natin ng cheese. Pwede rin yung latik. So, cheese ang ginagamit ko. So, tara. Buhay. So, guys, eto na. So, palalamigin ko na lang to. And bukas o kaya mamaya pwede na pakpakin. Yan. Thank you for watching.